Hello guys! Welcome back to Ate Shenna's T V Vlog po. Ayan, hello po. Ah, ngayong araw, samahan niyo ako at, at magkakarpentero tayo. Hindi yung magpupukpuk, mag-ano, mag-ano lang, magsisemento. Ayan. Magsesemento ako ngayon ng lababo. Kasi yung lababo namin is hindi na namin nagagamit ngayon. Matagal na siyang hindi nagagamit kasi ah, binaraduhan ng ano, ng ewan kung may galit or what. Basta binaraduhan siya. Ilang beses na po yung naulit. Um, maalam kami, hindi na bumubuhos yung tubig sa baba. Tapos, yung tubig naka-stock na lang doon sa mismong lababo. Ang gagawin ni Madeline, aalisin niya yung, ano, yung bumara, yung binara. Minsan nakakakuha kami ng tela, yung pinakabutas na andun, as in, parang dinidikdik sa loob yung butas, ay yung tela. Tapos inaalis ni Madeline. Siguro mga ilang beses din yun. Dalawa or tatlong, tatlong beses nangyayari. Tapos ngayon nga, meron na naman siyang bara. Sabi ko ay wag nang anuhin, wag nang, okay na yun, hayaan na, wag nang anuhan kung sino man yung may gawa. Kaya sabi ko, aalisin na lang namin yung lababo. Sabi ko, ipapagiba na lang po namin yung lababo. Kaso lang, sayang kasi napapatungan namin siya ng mga ano, ano, rice cooker, yung ibang sangkap na mga platuhan na andun nakapatong. Tapos yung ilalim, nilalagyan namin siya ng bigas. Tapos yung ibang mga kaldero doon namin nilalagay. Sabi ko ay papagiba ko na lang. Tapos napag-isipan ko na pwede pala siyang tabunan, yung mismong lababo niya, pwedeng tabunan ng lupa. Tapos iibabawan na lang namin ng semento para maging flat na. Hindi na siya gibain kasi sayang. Dagdag ano pa din po, dagdag lagayan. Ayun. Siguro ayaw nilang mag-ano, mag, magpabuhos dun sa kabilang bakod kaya binabaraduhan ng tela. Hindi na po kami nag-react, kami na po yung mag-a-adjust. Kaya ang gagawin ko ngayon ay magsesemento ng lababo. Nagbili nga po pala ako ng semento pero ano lang, limang kilo lang. Nakakabili naman po dito ng tingi-tingi. Kaso wala akong yung pang ganun, oh. Yung pang haldo. Ayan, samahan niyo po ako magsemento. Ipapakita ko din po sa inyo yung lababo.
Ayan guys, um, ayan po yung itsura ng lababo namin ngayon. Ayan. Ayan. Pinagawa pa po yan ni Kuya Val. Kami lang po yung nagpintura ng violet. Ayan yung mga nasa ilalim niya. Ayan yung bigas namin yung nasa ilalim. Tapos ayan yung mga nakapatong. Tapos, ito na po yung pinaka lababo niya. Kaso ngayon, sabi ko nga po kanina, ah, hindi na namin siya nagagamit kasi um, barado na yung butas dun sa likod. Para po walang gulo, walang ano, walang ingay. Um, pinatabunan ko na po siya ng lupa para sementuhin na lang namin. Uh, hindi na namin siya gamitin. Gagamitin na lang namin siya patungan. Ayan po. Nauna, nauna ko nang itabon yung buhangin. Tapos, lalapatan ko na lang siya ng semento. Dati dito kami naghuhugas. Ayan. Pero ngayon, sa labas na. Kasi, walang buhusan. Minsan sa C R kami nahugas. Ayan guys, uh, bumili pala ako ng limang kilong semento kasi hahaluin ko to ngayon. Ayan, dito tayo sa labas maghahalo kasi baka kumalat sa loob. Ayan, Ayan yung hugasan namin, o, nasa labas. Kasi dito kami naghuhugas. She. Dito kami naghuhugas sa likod. Ayan, dito mismo. Dito kami naghuhugas. Ayan, sa may washing. Hindi na dun sa loob. Dapat sana sa loob, kaso lang lagi na lang ganun yung nangyayari kaya mas mabuti pang takpan na lang din namin. Ayan guys, uh, ayan po yung nabili kong semento. Itataktak na natin siya. Yun na nga, nabutas na. Ayan, limang kilo lang to. Konti lang. Ay, malikabok. Ayan po. Ayan, konti lang naman siya. Ingat tayo. Kailangan natin takpan yung ilong natin kasi maalikabok po. Baka sumpungin ako ng hika pag ano. Ayan, konti lang po siya. Tapos, wala ako ng palapala, kaya ang gagamitin ko na lang, ito na lang, sanshi na lang. Huhugasan ko na lang siya mamaya. Wala kasi akong ano eh, yung ano, yung pang ganun. Kaya ito na lang po. Pwede na rin naman ito panghalo. Ayan. Para lang ako naglalaro eh. Ayan. Tapos lalagyan ko siya ng tubig. Diba? Guys, kumuha na nga ako ng tubig. Ayan. Alikabok.
Ayan, ah, pagkatapos ko nga pong lagyan ng tubig, ah, hinalo ko na siya. Kala ko nung una magaan lang siyang haluin. Ang gibat niya palang haluin, ang hirap, ano, ang hirap sa kamay.
Tapos tayo siya guys.
Lalo na siyansi lang yung gamit ko.
Ang hirap po niyang haluin kasi ang bigat.
Ayan, ah, tingnan nyo, ah, hirap na hirap akong haluin dyan. Kung ano-ano na yung ginagawa ko.
Pwede na ba to?
Kasi po ang gibat niya talaga eh.
Wala po pala itong halong buhangin, puro.
Konti lang siya pero ang hirap niyang rukayin, kaya ako dagdag ako ng dagdag ng tubig.
Purong semento. Kasi buhangin ako na nakuha. Ang hirap niyang hatiin na nilalaban.
Ayan, at dahil nahirapan tayong rukayin, purong semento po kasi yan, wala siyang halong buhangin, kaya medyo mahirap siyang haluin.
Tapos wala akong, oh, pwede na to, diba? Luto na siya.
Tapos, sinulaan ko kung pwede na ba yun, ganun kalambot.
Luto na siya, be. Uy, pahinga akong, ay, ito na lang tabo.
Ayan, pati yung tabo nalagyan ko na kasi wala akong mahanap na malalagyan.
Mamaya tayo, mabukot yan. Ano-ano na po yung nilagay ko. Tapos halo tayo ulit. Ang hirap niya talaga.
Ayan po, ah, tinatansya ko lang yung ano, yung semento kung pwede na siya, yung lambot niya. Ayan, bago ko ila isasalin dun sa tabo para ilagay dun sa lababo. Tsamba-tsamba na lang. Kasi hindi po talaga ako marunong magsemento.
Ayan. Sunod ka na eh. Ibat! Taktak mo na. <laughs>
Ayan, ah, binuhusan ko na nga pala siya ng semento. Ayan. Hindi ko alam kung tama yung pinagagagawa ko dyan, pero
Ayan. Kailangan ko mapuno yan. Parang kulang.
go pa rin ako.
Ano?
Ayan, kukuha ko ulit ng isang tabo. Another halo na naman ako niyan. Mahirap kasi haluin kapag isahan, kaya inuunti-unti ko po. Ayan, at pagkakatapos ng masalinan yung tabo, ayan, pasok naman ako dito sa loob para ibuhos yung nakuha kong semento.
Lagyan na ulit natin siya.
Para lang ako naglalaro dyan. Pero mapagod din kasi ang gibat. Ayun nga, ah, pagkatapos ko siyang malagyan ng semento yung butas, ginamitan ko na siya ng kutsara kasi ano, ang hirap tansyahin nung ano, nung sanchi.
Kala ko lalagyan pa yung tiles.
Hindi siya nakakapunta dun sa gilid, kaya kumuha na ako ng kutsara para yun yung gamitin ko. Para lang ako nagluluto-lutuan. Ah, tama din yung desisyon ko na lagyan na lang ng semento yung ibabaw kasi sayang naman kung gigibain kasi ah, mapapakinabangan pa naman siya.
Ayan guys, ah, ayan po katatapos ko lang. Kutsara na yung ginamit ko pag ano, pag plat, ayan. Okay na.
Ayan, patutuyuin ko na lang po siya. Medyo nahirapan po ako pag ano, pag flat niya. Kasi ang hirap kapag hindi ano flat yung ginagamit mo. Pero okay na po yan. Pag natuyo yan is dagdag space sa patungan. Tapos yung gripo, uh, ipapaalis ko na lang po yan para hindi na siya na-open at hindi na dito mabasa sa lababo. Kasi gagawin na lang po namin itong mga patungan. Ayan. Bukas, bukas pa siguro ito matutuyo. Ayan, medyo may ano oh. Kasi uh, hindi naman tayo marunong magganyan. Chamba-chamba lang. Ayan po. Ayan. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood ng Ate Shenna's T V Vlog. Uh, shout out po sa lahat ng sponsor, sa lahat ng viewers, sa Team Kalingap. Ayan. Tsaka sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Ayan. Thank you, thank you very much po. Ayan. Magpapaalam na rin po ako at grabe na yung pawis ko. Ayan. Thank you po sa inyong panonood. Bye-bye.